Nilabas na ng Philippine Olympic Committee ang lineup ng Gilas Pilipinas Men na lalaro sa Hangzhou twelfth Asian Games.
Yan ay kahit wala pa silang coach matapos i-anunsyo ni Chot Reyes ang kanyang retirement sa Gilas. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Evan Tarinque.
May panibagong pagsubok na kinakaharap ang Gilas Pilipinas matapos ang twenty twenty-three FIBA World Cup campaign nila. Bumaba kasi bilang head coach ng Gilas si Coach Chot Reyes. Kaya ang marami ay nag-aabang kung sino-sino ang papalit to lead Gilas. Isa sa matunog na pangalan si Barangay Ginebra head coach at Gilas deputy coach Tim Cone. Pero kaagad dyan sinagot ng P B A winningest coach. Sabi ni Coach Tim, he does not mind helping the national team. Wag lang daw bilang isang head coach. Dagdag pa niya ay ayaw niyang lumayo at bitawan ang pagko-coach sa Ginebra at nandoon daw ang kanyang puso. Isa pang matunog na pangalan para sa role ay ang dating Gilas coach Rajko Toroman. Nasa bansa ngayon si Toroman as a consultant sa Saint Benilde at team ng Converge sa P B A. The veteran coach expressed his willingness to take the role. Ang sabi niya, kung meron daw lalapit sa kanya about the job, sa kanya titignan ang possible scenarios. Fans are also clamoring for Bay Area Dragon coach Brian Goorjian to coach Gilas Pilipinas. Pero kailangan pang maghintay ng fans until after twenty twenty-four para dito. Siya pa rin kasi ang hawak ng Australia hanggang matapos ang twenty twenty-four Paris Olympics. Pero ang Samahang Basketbol ng Pilipinas, pumreno muna dahil hindi pa tapos ang twenty twenty-three FIBA World Cup bago desisyonan kung sino ang susunod kay Chot.
We wanted to first complete the World Cup. Uh, we still have this week to, uh, to uh, I guess, run the, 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 the most important phase of the tournament, which is the, the finals phase.
Challenge din sa Gilas ang multiple players na hindi makakalaro sa Asian Games. Nauna na nga mag-confirm dyan si Dwight Ramos na sinabing hindi siya maglalaro sa Asian Games at magpo-focus na sa B-League. Dahil dito, alanganin din ang ibang B-League boys na sina A J Edu at Kiefer Ravena. Questionable din si Rhenz Abando na naglaro naman sa Korean Basketball League at sinabing dapat nasa Korea na siya noong July pa. Sa kabila niyan ay inilabas na ng Philippine Olympic Committee ang roster ng Gilas Pilipinas for the nineteenth Asian Games. Pasok dyan ang FIBA veterans na sina June Mar Fajardo, Kiefer Ravena, Scottie Thompson, Japeth Aguilar, Jamie Malonzo, Roger Pogoy at C J Perez. Kasama din sina Chris Newsome, Calvin Oftana at Brandon Rosser. Pasok din sa lineup ang dalawang naturalized players ng Gilas na sina Justin Brownlee at Ange Kouame. Mobile Journal Evan Tarinque po hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa one P H. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.